Naranasan mo na ba ang pakiramdam na alam mo ang isang bagay bago pa man ito mangyari? O kaya'y nakaramdam ng koneksyon sa isang lugar na hindi mo pa napuntahan? Maaaring ito ang simula ng iyong paglalakbay sa mundo ng remote viewing. Ang remote viewing ay ang kakayahang makita o maramdaman ang mga lugar, tao o pangyayari sa malayo gamit lamang ang isipan. Hindi ito mahika. Ito ay isang kasanayan na maaaring matutunan at mapahusay. Ang konsepto ng remote viewing ay hindi bago. Matagal na itong ginagamit sa iba't ibang kultura at tradisyon sa buong mundo. Mula sa mga sinaunang shaman hanggang sa mga modernong espiya, ang pagtingin sa malayo ay naging isang mahalagang kasangkapan. Noong dekada setenta, ang gobyerno ng Estados Unidos ay nagsagawa ng mga lihim na proyekto upang pag-aralan ang potensyal ng remote viewing para sa intelligence gathering. Ito ang nagbigay daan sa mas malalim na pag-unawa sa kakayahan ng isipan. Paano nga ba gumagana ang remote viewing? Bagamat marami pa ring misteryo, may mga teorya na nagpapaliwanag sa posibleng mekanismo nito. Isa na rito ang konsepto ng non-locality sa quantum physics. Ang non-locality ay nagsasaad na ang dalawang particle ay maaaring magkaroon ng koneksyon kahit gaano pa kalayo ang pagitan nila. Maaaring ang ating isipan ay konektado rin sa isang mas malawak na larangan ng impormasyon. Interesado ka bang subukan ang remote viewing? Narito ang ilang hakbang na maaari mong sundin. Una, hanapin ang isang tahimik at komportableng lugar kung saan hindi ka maaabala. Pangalawa, mag-relax at ituon ang iyong isipan. Maaari kang gumamit ng meditation techniques upang mapakalma ang iyong isipan. Pangatlo, magtakda ng target. Ito ay maaaring isang lugar, isang tao, o isang bagay. Huwag mag-expect ng agarang resulta. Ang remote viewing ay nangangailangan ng pasensya at pagsasanay. Maglaan ng oras araw-araw upang mag-practice. Ang remote viewing ay may malawak na potensyal. Maaari itong gamitin para sa paglutas ng krimen, paghahanap ng nawawalang tao o pagtuklas ng mga bagong imbensyon. Ngunit mayroon din itong mga limitasyon. Hindi ito perpekto. Ang mga resulta ay maaaring maging malabo o hindi tumpak. Mahalaga na maging kritikal at huwag umasa lamang sa remote viewing. Mahalaga na gamitin ang remote viewing ng responsable at etikal. Huwag itong gamitin upang maniktik o makapanakit ng iba. Laging isaalang-alang ang privacy at karapatan ng ibang tao.
Mag-ingat sa mga scam at maling impormasyon. Maraming nagpapanggap na eksperto sa remote viewing. Mag-research at maging mapanuri sa mga pinagkukunan ng impormasyon. Ano ang naghihintay sa atin sa hinaharap ng remote viewing? Sa patuloy na pag-unlad ng siyensya at teknolohiya, maaaring mas maunawaan natin ang mekanismo nito. Maaaring magkaroon ng mga bagong aplikasyon at pamamaraan. Ang remote viewing ay isang paalala sa atin na ang ating isipan ay may kakayahang higit pa sa ating inaakala. Buksan ang iyong isipan at tuklasin ang mga hiwaga ng iyong kamalayan.